Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. Ngayon po ay araw ng Sunday. So, happy Sunday everyone. Sana po ay marami tayong benta. Ayan, more sale po sa ating lahat. So, for today's video ay i-share ko sa inyo ang mga kaganapan kahapon araw ng Sabado. So, hindi ko na i-upload kasi nga na-busy tayo. So, mag-isa lang ulit ako dito sa tindahan ilang araw na. So, kinakaya naman. So, ganun kasi talaga minsan. Minsan, mag-isa lang talaga tayo at ako naman talaga ay mag-isa na rin. Kasi nga, ako na yung solo. Sige. So, ayun guys. Keep on watching. Okay, yun din yung sulfur. Ano? Ayun.
Opo, ma'am.
Susunod pag naubos. Yun, ipikasin.
Lahat po yan. Opo, ipikasun, ma'am.
Ito. Tatlo-tatlo.
Regular po, ma'am.
Ah.
Saka extreme, tatlo po.
Tatlo.
Oo.
Saan-saan ako na-order nito eh? Ayan. Baby oil?
Ma!
Ito rin, tatlo.
Ma! Mama!
Oh!
May tissue kayong may butas sa gitna? Yung pabilog?
Ito pong Cheers, ma'am, na baby oil. May isa pa pong baby oil, ma'am, dyan.
Ano to? Sali-sali?
Opo. Sa ano po yan, ma'am?
Saan ito ginagamit?
Sa mga sakit-sakit din po. Pares po yan ng ano, methyl salicylic acid.
Mansinilya. Tatlo din. Kuha na ko.
Yung alcamporado po. Yung yellow.
Saan? Ah, ito palang alcomporado.
Opo, sa baby.
May naghahanap nito eh. Akala ko kung ano yun. Tatlo din. Alcomporado. Ano ko naman? Yung parang sampurado sa tunog eh.
Champurado din. <laughs> Pagkain po nasa isip ko din minsan.
Kaya, akala ko kung ano yun dahil ano, hindi ko nga ako pamilyar doon. Dahil dati sa Cavite ang tindahan namin, may ahente rin kami nitong ganito.
Ay, opo.
Kaya, hindi naman ako nakaka-order ng gano'n.
Yung Cheers, ma'am, na ano, na baby oil.
Baby oil. Oo. Tatlo lang din.
Ilan po? Tatlo po.
Mama!
Pati sa'yo nyo pala ang Vicks, ano? Sa iyo din pala yun?
Yung ano po, Bronchorub po, yan po yung Vicks ng IPI.
Ano po? Ano?
Yan, ma'am.
Ah, iba.
Iba po.
Ah. Meron pa naman ako wang swang swang. Doctor is wang.
Alcohol, ma'am.
May mga alcohol pa ako.
Susunod na lang ang alcohol.
Agua Oxinada po.
Every ano ba kayo? Meron pa nga ako eh.
Every, baka end of the month po ma'am mag ano.
Ay, hindi ka, ano, weekly kayo. Oh, hindi ka. May mga ganito pa ako.
Ah, okay po.
Galing pa nga itong Cavite.
Asa Cavite pa po yan.
Oo, galing ng Cavite itong tindahan namin.
<laughs> Ay, bago po kayo dito, ma'am?
Yung, hindi naman, ano na. Oh, 1 year na din. Ano?
Yung ma'am, ba't ano ma'am?
Sardines, 555.
Anong size?
555 sardines. 425 grams, dalawa.
Dalawa.
Asaan?
Tig dalawa. Yan.
Oo.
Yung malaki.
Are.
Tig dalawa.
Ayun. Chili, dalawa.
Dalawa din.
Flex, 10. Ano yun?
Flex na
Apretada?
apretada 10. Mga limang kaldereta. 155.
Oh, asan po yung apretada? Ba't parang dami na ito? Tapos, Angel Evap.
6.
Argentina, ready to use, 4.
4.
Birch Tree Choco.
24.
24.
Tsaka tatlong 300.
Fortified, 3. Fortified? Ayun. Buy 4, 150 grams.
Isa ma'am, tsaka tatlo.
Coco Mana, Coco Mama. Hindi, lilas mo yung isa.
Oo.
Lilima yan. Ay, 4.
Lima ah. Anim lahat na. Kitang butas yun, naipit lang.
Flex and oil, 10.
Personal, 10.
Rico Sardines, 6.
Tig anim.
425. Sardine, dalawa ha.
Tig dalawa. Dalawa.
Tapos, Rico din na ano,
May dalawa din. Hindi na pahingi ito ako.
Lucky 7, yung 6. Ano yun?
Anim.
Tapos, Wow Ulam Menudo, 6.
Wow, wala. Anim din.
Okay na.
Hindi na yan ba?
Oo, ako naman.
Pahingi ako. Oh, sayang eh.
Mama!
Okay na.
Per 10 din, dalawa.
Dalawa.
Tapos Rebisco sandwich choco.
Isa. Dalawa.
Dalawa. Tapos strawberry.
Isa.
Tapos yung cream sandwich.
Isa.
Isa din. Tapos yung Rebisco honey.
Isa.
Tapos butter sandwich.
Isa.
Saka para sa strawberry.
Dalawa.
Okay na, bosa?
Tapos yung ay ho, apat. Dingdong, 23. Yung
Ano yan? Sa'yo. Mami. Ma!
Ah.
Ano? Ano?
Kaya nga.
Ina!
Hindi ah. Mm.
Ito din, hindi ko muna lalagay pala. Daming
Madami pa doon. Dami kang displayin.
Ha?
Dami kang displayin. Kunin mo na lahat.
Hindi ko na kaya sa plastic.
Anong basa dyan?
Ding dong.
Ding-dong.
Ding dong.
Ang dami mo pang displayin. Sipag mo naman. Anong kinain mo? <laughs> Ano?
Kutsinta. Kutsinta.
Ah, kutsinta. Sino gumawa?
Ay!
<laughs> Sino gumawa ng kutsinta?
Ay, wag na yun sabihin.
Po, iisod ko pa itong blue. Iisod ko pa itong blue. Dahil di nagkasya. Kulang pa ng space. Lilipat ko itong blue din eh.
Kakain na, gutom na ako.
Okay.